Karga na tayo mga kachika, 144 kaban.
Ate, sabi ko ba ako nito?
Ano sabi?
C10 ang variety natin.
Ewan ko, kala ko andyan eh.
Ano? Sinabi mo nagpatag.
Salamat naman sa ating magsaka at
Oo. Eh, live ka daw sa likod.
Kaya nakabaot na eh.
hindi ganun kalakihan
Live ka daw sa likod.
Ano nakabaot?
<laughs> ang ating kinaban.
Kay Maring, nakabaon. Eh, ano, kay...
Palitaw.
Oo, yung...
Magandang kinaban niya.
Katamtaman lang po. Tama lang po sir yung ganyan kalaki para naman yung mga pahinante po hindi ganun kahirap.
Sister, kami manong...
Kapag po nag-average kasi mga 70, 75, kawawa rin po yung mga pahinante eh.
Mga 60 siguro.
Oh, 60 o higit pa po, ganyan. Okay na po yan. Katamtaman, ang laki ng sako natin. Average niya 60, 61, 62. Thank you sa ating magsasaka. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat na patong na. Malapit na tayo matapos. Truck scale yan mga kachika.
Hindi malungbid ang biniling
Para mas mabilis, less pagod sa ating mga trabador.
yung sasakyan, yung ano, pick up.
Less pagod. Buhat, tapos hindi na ititimbang na isa-isa.
Hindi dapat yan lungbid.
Mas mahirap kasi mga kachika yung tinitimbang pa isa-isa. Mas matagal.
Doble pagod.
Oo, doble pagod.
Long bed.
Op.
Inabutan daw ng ulan yung palay niya.
Ayan na. Sa ulo na.
Hindi na kulo.
Ah, akala
Sabog.
ko naman sa taas. Akala ko sa taas. Lapit na, ulo na. Pag ginagamit sa ulo na para ano, kaya nila.
Sayang.
Oo, sayang.
Puputok. Eh, ala nang pantali. Eh, yun ang manibigay mo kay Kwan. Kay Rene.
Ay, ayun na.
Galing ah.
Sa pato.
O, kami liig mo siya pag di ka marunong.
Kaya nga po natutuwa kami at ano, katamtaman po yung sako nyo. Yung iba po mga 70, grabe hirap ng tao.
Wala na rin mabilis sa ako sa trending na ano, kamukha nung una. Yung dilaw.
Yung una natin gilig ba, malaki yun.
Mabigat yun.
Katamtaman po are, mabuti na lang.
Yung una natin eh, malaki na eh.
Sa ano, sa Luis, alam ganyan sa ako.
Yan ay pinakamahirap na process yung sa huling patong na.
Dahil pataas at mataas.
Kasi mataas na yung kamada. Buti na lahat hindi ganun ito kabigat. Katamtaman lang laki ng mga sako. Average to mga 60 plus. Kailangan malakas ka kapag ganito ang trabaho mo.
Hindi ko sa gabi yan. Kahit saan eh.
Ito lang ganyan. Sabing hirap ng trabaho niyan. Yun, nilang kaban na lang. Tatapos na.
Ano mo lang.
Opa. Pag may nahinaan liig mo rin, madidisgrasya ka. Kaya kailangan matibay.
Stephen na.
Oh, madidisgrasya. Hirap din trabaho yan talaga. Last 6. Sila, tumakal. Marami pa silang takalin. Ayun na, ilang kaban na lang? 4. Kunting tiis na lang. Na. Ang naka-blue naman, ang magsusunog. Di pala siya susunog. Yung pa rin. Oh. Ah! Sumubra. Last 3. Yan ang gusto ko. McDonald. Last 2. Yung excited ka nang matapos dahil dalawang kaban na lang. Pero pag uwi mo ng bodega, naiisip siguro nila na meron pa silang tatakalin na mas marami pa dito. Isa na lang. Last one. Isang-isa na lang. Katibay nung nakadilaw na yan. Oh, sakto. Ayun at tapos na. Uwi na. Andar na ang ating sasakyan. Timbang na tayo yung ating tinakal kanina, isa-isa. Truck scale yan. Nasa truck scale na tayo. Kaya na, tapos na. Sasakay na ulit yung mga tao. Pag pinata-truck scale natin yan, alis yung mga tao. Salamat, boys. Ibaba nyo agad at meron pa tayong takal. Kawawa naman mga tauhan.
Kaya doon. Santa Isabel. Hindi, itong... Oh, dito lang. Dito lang.
Ang galing na ng driver ah. Ayan, bye-bye.